Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na biglang maghahabol sa'yo ang taong mahal mo na matagal ka nang binaliwala at matagal nang nang iwan sa'yo? Yung sobra siyang mababaliw sa kakahabol sa'yo. Kaya kung gusto mo na maghahabol sa'yo ang partner mo na matagal nang nang iwan sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, umupo ka saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin. Sambitin mo lamang ito ng pitong beses. At kung gusto mo, pwede mo padagdagan ang hiling, wala pong problema. At pwede mo gawin itong ritual bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo, kahit ikaw ay nasa trabaho, ay pwede mo pa rin gawin ang ritual na ito. Basta paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto. At paniguradong biglang maghahabol sa'yo ang taong matagal na nang iwan at ikaw ay binaliwala na niya noon. Basta magtiwala lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At paniguradong kayong dalawa ay magmamahalan ng partner mo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung naging okay na kayong dalawa ng partner mo at palagi na siyang naghahabol sa'yo, ay pwede mo nang ihinto ang ritual. At pwede ka rin naman gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko dahil isa itong gabay para mas lalong matibay ang samahan at relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.